Magandang araw, mga maka full court. Balik tayo sa usapang basketball. James Worthy may sinabi sa naging problema ng Lakers, LeBron at A D nagpahayag kung ano ang naging problema sa kanilang pagkatalo sa Denver Nuggets. Nakuha na nga ng Denver Nuggets ang Game one laban sa Los Angeles Lakers sa score na one hundred three to one hundred fourteen. Nanguna si Nikola Jokic na may thirty-two points at twelve rebounds at seven assists, samahan pa ng twenty-two points, six rebounds at ten assists ni Jamal Murray. Samantalang sa Lakers ay nanguna naman si Anthony Davis na may thirty-two points, fourteen rebounds at five assists. At LeBron James ay gumawa din ng twenty-seven points, six rebounds at eight assists. Nakuha na nga ng Nuggets ang momentum dito sa second quarter at nagpatuloy ito sa third quarter, na laging disaster para sa Los Angeles Lakers. Gumawa ng twelve points itong si K C P sa quarter lamang na ito at lahat yan ay nanggaling sa three-point area. Samantalang ang Lakers ay hirap na hirap makascore. Ito talaga ang naging turning point ng laro. Sa fourth quarter, mukhang pagod na pagod na si LeBron James dahil tumira lamang siya ng dalawa. Hindi rin naging productive itong si D'Angelo Russell kung saan gumawa lamang siya ng thirteen points, shooting six of twenty from the field at one of nine sa three-point area. Ayon kay D'Angelo Russell, hindi niya daw matandaan kung kailan siya muling nagkaroon ng ganong kadaming tira. Alam niya daw kung ano ang kakayahan niya, hindi lang daw talaga pumapasok ang kanyang tira sa ngayon. Well, mukhang minamalas itong si D'Angelo Russell this time, kaya hindi siya nakaligtas na sisihin ng mga fans. Well, I think maganda ang depensa ng kalaban lalo na itong si K C P. Ito ang sinasabi ko mga maka full court. Si D'Angelo Russell talaga ang X-factor ng Lakers kapag pumapasok ang kanyang mga tira. Malaki ang chance na mananalo ang Lakers at kapag hindi, malaki rin ang chance na matatalo sila. Isa pa, dahil maalat ang shooting ni D'Angelo Russell, ay dapat hindi siya masyadong binabad sa laro. Dahil talagang mahina sa depensa itong si D'Angelo Russell. Ayon pa kay James Worthy, hindi daw na-value ng Lakers ang kanilang posisyon. Kabaliktaran na lang naman sa ginawa ng Denver Nuggets na talagang pinapahalagahan ang bawat posisyon. Yun daw ang nagpapakita ng matured basketball. Ayon kay Anthony Davis, ang kanilang naging problema ay ang turnover at poor shooting sa third quarter at ang offensive rebounding ng Denver Nuggets. Yun daw ang key factor kung bakit sila natalo.
Dagdag pa ni Anthony Davis, willing siyang bantayan palagi at nung si Nikola Jokic, titingnan daw nila kung ano ang kanilang magiging adjustment para sa Game two at kung siya daw ang talagang tutoka dito kay Nikola Jokic sa buong laro. Ayon naman kay LeBron James, kailangan nilang pagbutihin pa ang kanilang performance para sa Game two. Malaki daw talaga ang Denver Nuggets at talagang namamaximize nila ito. Dagdag pa ni LeBron, hindi pa daw siya nakapaglaro sa isang championship team na hindi nagbibigay ng atensyon sa mga detalye. Walang if or buts, talagang kailangan mo daw bigyan ito ng pansin ayon kay LeBron. Nagkaroon ng Denver Nuggets ng fifteen offensive rebounds at eighteen second chance points, sixty-four points sa pinta at twenty-one eleven sa fast break. Lahat yun ay nadomina ng Denver Nuggets. Maalaga pa sa bola ang Nuggets mga maka-court dahil nagkaroon lamang sila ng apat at turnover, samantalang twelve para sa Lakers. Parehong sinabi ni Anthony Davis at LeBron James na malaking factor talaga ang size ng Nuggets. Pero small ball palagi ang ibinabato ni Coach Darvin Ham. Mas nabababa pa si Taurean Prince sa fourth quarter kaysa dito kay Rui Hachimura. Panay I S O at pick and roll play ang ginagawa ng Los Angeles Lakers at hindi masyadong napapakikot ang bola. At hindi rin nabibigyan ang pakakataon na ma-showcase nga ni Rui ang kanyang offensive skills. Kasama na dyan si Gabe Vincent and Spencer Dinwiddie na hindi man lang nagkaroon ng shot attempts. Grabe naman yan. Siguro mas okay din na bigyan sila ng chance, malay natin maginit ang mga player na ito. So good game nga para sa Nuggets na talagang ipinakita ang effort defensively at offensively. Ang sinasabi ni Coach Mike Malone na pwede nilang walisin ang Lakers ngayong season na panigurado hindi papayagan ng Lakers na mangyari ulit. At yun lamang po mga ka-full court ang hatid kong balita ngayon. At kung nagustuhan nyo yung aking video, mag-subscribe na lang po kayo or like at para updated po kayo sa mga bagong kong video if nagustuhan nyo yung video. Kung may time po kayo, mag-iwan na lang po ng comment sa video na ito.